Para maiwasan ang mga krimen, nagsagawa ng Oplan Galugad ang mga pulis sa lungsod ng Caloocan. Karamihan sa mga nahuli, mga menor de edad na nagiinuman at nagsusugal sa gilid ng kalsada. Narito ang unang ronda ni Haji Rieta.
Hindi bababa sa 50 tao ang dinala sa Substation 2 ng PNP Caloocan mag-aalas 11 kagabi matapos ipatupad ang Oplan Galugad. Bukod kasi sa curfew sa lugar, layon din ang nasabing operasyon na maiwasan ang anumang krimen. Ang ilang mga nahuli, inabutan nag-iinuman sa kalsada at ang ilan naman nagsusugal pa.
Ito ang anti-criminality plan ng police station at ito ay naaayon din sa utos ng ating regional director na paigtingin ang pag-i-implement ng mga city ordinances dito sa Caloocan City.
Karamihan sa mga nahuli, mga menor de edad pa na nasa edad 12 hanggang 16. Kaya naman ang kanilang mga magulang to the rescue sa kanila sa istasyon ng pulisya.
Hindi mo naman kasi masasabi mga bata dahil ang istambayan talaga yung doon sa kanto eh. Yung kanto namin mismo doon sa may ano, papuntang Kasarinlan, yung doon marami talaga doon mga bata. Yun doon siguro mga gangster-gangster. Pero yung anak ko, hindi ko naman masyadong inaano kasi pinagagalitan ng papa niya pagka wala pa sa bahay.
May nag-text siya sa akin, sabi niya, "Te, nandito ako sa Tuna sa headquarters kasi nakakarpyo kami." Kaya pumunta ako dito.
Bukod sa mga bote ng alak at mga gamit sa sugal, isang caliber 38 na baril ang nakumpiska sa isang lalaking posibleng menor de edad. Kasama naman ang GMA News, tinungo ng mga pulis ang lugar kung saan umano nagkaroon ng batuhan sa pagitan ng dalawang grupo ng mga kabataan. Ilang lalaki ang inimbitahan ng mga pulis.
Sa mga magulang po dyan na nakikinig o nanonood, pagsabihan po ninyo ang inyong mga anak na umuwi ng maaga.
Mananatili muna sa presinto ang mga nahuli, pero ang mga menor de edad naman isusurrender sa DSWD. Ito ang unang balita sa Caloocan, Haji Rieta reporting.